Iyak talaga ako. Inubos ko talaga yung pagkain kasi libre to ng kapatid ko.
Kim Chiu napagtapos ang kanyang bunsong kapatid bilang isang piloto. Tara na't panoorin natin ang kanyang revelasyon.
Wala naman kasi kaming enough na pang-aral niya ng maging piloto dahil alam naman natin mahal yun. Pero ngayon, sa awa ng Diyos, sa work ko na nadahan-dahan namin yung kagustuhan niya na maging pilot. So ngayon, isa na siyang piloto. Ang sarap talaga sa feeling. Nung gumraduate siya doon sa school, pumunta kami, tapos sumakay kami, nilipad niya kami. Very cute, very cute. Tapos nag-iyakan kami ng ate lakam ko. Una, takot na takot ako kasi bata pa siya nung pumunta ng Canada. Tapos buti na lang nandun yung kapatid ng mama ko na doon na siya nakitira. Tapos nawawala na siya ng pag-asa kasi nga nahirapan na siya doon, na nalulungkot siya. Siyempre bata pa siya pumunta doon, mga 20, 21, nandun na siya. So bunso kasi yun. So parang uwi-uwi na siya na, uy, dyan na, simulan na natin, magka-uwi. <laughs> Yung ganon. Tapos hanggang sa nakayanan niya na, and now, wala na akong binibigay na sustento sa kanya. Parang siya na nagpapa, ano sa sarili niya. May work siya doon, aside from kinukompleto niya yung oras niya sa pagiging pilot. So, very responsible. And dito nanlilibre na rin siya.
Self-support.
Oh, iyak talaga ako. Inubos ko talaga yung pagkain kasi libre to ng kapatid ko. <laughs> Kahit busog na.
Talagang ang swerte, no, pag nagkaroon ka ng isang kapatid na ganito.